Uh, mapagpalang umaga po sa inyo mga kapatid, no? October three ngayon, no? First Friday ngayon. Ay gagawa po tayo ng ano, panangga po dito sa bahay namin. Sarili ko pong ano po ito, ah, panangga dito sa bahay namin, sa pamilya ko, sa loob ng bahay namin. Ay ito po ang mga orasyon ay pangontra po ito sa mga sumpa, no? Sa pamilya nyo, sa bahay, o meron man po uh, nilagay po sa bahay nyo, ay ito ay makontra kaagad. Pwede po ito uh, ibaon po sa apat na sulok ng bahay nyo upang makukontra kaagad ang mga kampo ng kadiliman. Kung meron po sila ibato po sa inyo mga palipad hangin, ay hindi agad makatalab po sa inyo, no? Kahit mga kulto o mga tao man yan na magtangka sa pumasok sa loob ng bahay nyo, magnakaw ay makontra kaagad. Ito po ay <clears throat> apat na orasyon po ito. Ilagay po ito sa bote at saka lagyan po ng langis. Ay yan ang langis mga kapatid. Ay mamaya ipapakita ko po sa inyo. Ay basbasan ko po ito at humingi tayo ng basbas sa Diyos Ama na magpiyan sa lahat upang pagbigyan po tayo mga kapatid, no? Uh, binyagan po natin ito. Ito ang holy water po ito ang gagamitin natin. Ayan. Mamaya uh, ipakita ko po sa inyo pag nasa loob na lahat, matapos na lahat yan. Babalik lang po. Babalik lang po ako mga kapatid. Uh, ito na po mga kapatid, no? Natapos na po natin yung ginawa natin, no? Kanina. Uh, ito po, nalagyan na po natin ng ano, ng langis at saka orasyon. Ayan. Ayan, tapos na mga kapatid, no? Ayan. Ayan. Ayan na mga kapatid. Tapos na din natin. Okay na mga kapatid.